Base sa Department of Health Region 12, anaa na sa 15,224 ang kaso sa dengue sa Soccsksargen. Gikan kana sa bulan sa Enero hangtod Agosto tuig 2024. Sa maong ihap, 56 niini ang natalang namatay. Usa sa mga nakit-ang hinungdan sa mga eksperto, mao ang dili consistent sa pagtuman sa mga preventive measures, lakip na sa pagbungkag sa mga posibleng kapuy-an sa lamok. Ingon man ang dili dayon pagpakonsulta sa mga eksperto, bisan pa man sinati na ang mga sintomas niini.
So nasa 45% increase po siya compared to the same period of last year. Ibig sabihin nun, yung mga kaso sa buong region, they already exceed the alert and epidemic threshold. So mataas na talaga yung cases natin.
Kung maraming mga nakatiwangwang na mga containers, ibig sabihin marami, lalong dumadami yung populasyon ng lamok. So nasa level natin as to sa pag-practice ng ating 4 o'clock habit, no? Yung ating search and destroy of mosquito breeding sites. Kasi yan talaga ang pinakamabisang paraan. Kung ma-reduce natin yung lamok, eh, ma-reduce din natin yung bites at saka ma-reduce natin yung infectious na lamok.
Cotabato Province ang pinakataas nga adunay kaso sa dengue nga anaa sa 5,711, samtang ang General Santos City ang adunay pinakaubos nga natala sa kaso sa dengue nga anaa sa 1,543. Ang maong ihap alarming matod pa sigon ni Dr. Dian Zubili Parayaw, labaw sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit sa DOH. Asa 253 ka barangay na sa rehiyon ang mipailawom sa clustering. Asa 23 niini ang identified as hotspot sa dengue ug ang matag government unit lang sumala pa ang maka-identify niini kung magdeklara na ba sila og dengue outbreak sa ilang lugar.
So when we say clustering of cases, meron na tayong tatlo or mahigit pang kaso ng dengue sa isang barangay sa 4 na magkakasunod na linggo. So, nasa 253 barangays na po yung may clustering of dengue cases na.
0 hangtod 9 years old ang sagad mataptan sa sakit nga dengue. Rason nga usa sa focus sa ahensya ang pagprotekta sa mga kabatanunan, ilabi na karon nga kasamtangan ng klase. Maong pahinumdum na lang sa mga eksperto ang kooperasyon sa publiko, ilabi na sa paghinlo sa ilang palibot, pagsuporta sa mga aktibidad batok dengue ug ang masilabihan mao ang dayon nga pagpakonsulta sa duol nila mga rural health unit.
Kaya nga ang local government units ay in-encourage natin din sila na magso-soaking. So yung chemical control pa rin, kung isoaking yung ating mga kurtina, 6 to 8 months lang yung kanyang efficacy, residual efficacy. Unlike doon sa insecticide treated screen na 5 years po yung efficacy. Sa mga schools na wala na hindi sila recipient for the ITS, so in-encourage natin talaga yung personal protective measures. Kung pwede sila mag-sweatshirt, Kung pwede sana sa school ay yung magpantalon, no, magmedyas, kasi para to avoid yung exposure ng ating skin.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.